Ayan na. Robi, nandyan ka na ba ng oras na yon?
Narito na mga pamilya ang ating... Ano, ito po ang mga ganaps. Kasalukuyan po yan.
Dayon niya kahapon.
Na, ah, kahapon, sorry. <laughs>
Pero si Kisses, ang ganda ng walang makeup, oh.
Tsaka gusto ko yung timeline na kahit gabi na, umaga pa rin sa kanila.
Hindi, yan yung ilan sa mga tape sequences kahapon.
Kahapon.
Yan yung mga nangyari behind the
Ayan, si Miss
Si Miss Yayo.
scenes.
Yayo, na palagi, ah, sinasabihan niya yung mga Dream Team housemates, lalong-lalo na yung mga teens, kung ano mga kailangan gawin, prepare.
Mm-mm.
Kasi kabadong-kabado sila eh.
Ang gusto ko malaman, Robi, si Miss Yayo lang ba ang added actress dun sa live, ah, dun sa live drama o may iba pa?
Hindi. May ano pa, eighty.
Ang grabe naman yung
Wow, ASAP?
<laughs> Hindi, hindi, marami,
eighty.
<laughs>
Sobra naman.
may, may ano pa, may tatlo pa yata or dalawa na makasama sila.
Mm. Pero ang nakita pa lang natin so far ay si Miss Yayo.
Miss Yayo.
Oh.
And kailangan natin isipin ha,
Yan din ang isa nilang aabangan. Sino ang mga matitinding artistang makaka-eksena ng mga housemates?
Oo. Bakit mga teens lang?
um, may eksena yan eh, per dyan, dyan.
Sila yung may tape sequences. Dito sa second, oo, in-explain nga po namin na live drama talaga siya.
Ah, sila yung may malayong location.
Pero dahil dalawa ang location na magkalayo, kailangan yung itong unang lokasyon, konti lang naman na eksena doon. Iti, imagine yung konting eksena yon, isang buong araw sila nag-taping.
Oo, ah.
Konti eksena yon, ang karamihan pa rin ng mapapanood ninyo ay live na live doon sa second location.
Yes.
Na secret location din bukas.
ninety-five percent. Mm-hmm. Ah?
Huh?
Oy, pero take note natin ha, kasi hindi lang s-, ah, pressure sa mga teens yung, ah, karga, karga nila sa acting, pero kasi first time din nila in a long time na lumabas ulit. So, nanibago na naman sila sa environment,
Mm-hmm.
Tama.
nabigla sila.
Ay, ito yung nung gabi, Robi.
Yan yun.
Ah, ayan, yan, yan.
Yung ano, yung eksenang nil, ano, ni-live stream mo.
Yung, i-, oo, oo, oo. Tinapos ko yung ano ah, yung iyakan ah. Mga three hours sila nag-iyakan doon.
Grabe naman.
<laughs> Hindi, pero
Ano, ano, anong masasabi mo sa naging eksenang yon?
nakakabilib kasi nakakadala.
Wow.
Nakaka, nakakabilib, nakakadala.
Ang bongga, ah. Nakaka... Bukas na, no? Tama ba? Bukas na!
Yes, isang tulog na lang.
Nakakaloka. Hmm?
Bukas na ba yun? Oo nga, no?
Bukas na pala.
Oo, nagpaalam ka na? Na ano?
Na ano?
Live tayo bukas. <laughs>
Bukas, di ba? Pero sa online, lahat ng behind the scenes, lahat ng, pag hindi nagte-take, pag hindi naka-roll yung drama, dito nyo mapapanood lahat.
Yeah. Tama.